Dapat lagi tayong handa kung anuman ang kahihinatnan sa ating pagiging isang content creator or pagiging vlogger. Dapat always tayong ready at prepare sa ating sarili kasi hindi lahat ng pagkakataon ay magiging successful tayo sa ating pagiging content creator or pagiging vlogger. Minsan kasi maisip natin na para saan pa ba to? Wala nang sumusuporta sa akin, wala na akong nakukuhang views galing sa aking followers. Mas maganda siguro kung ihinto na lang ako sa pagiging isang content creator o isang vlogger. So dapat hindi ganyan ang iyong mindset. Kahit wala nang manunood sa mga video mo, ay hindi naman yan forever or always na walang manunood. Mayroon talaga or panahon na walang manonood sa ating mga video or konti lang. Pero kung matyaga ka at malakas ang iyong pag-iisip at mayroon kang diskarte na magkakaroon ng views ay huwag kang tumigil sa pag-upload ng video. Kasi kadalasan sa atin ngayon, sa sobrang dami nating content creator ay marami na talaga ang nawalan ng lakas ng loob para ituloy pa ang ating pagiging isang content creator o vlogger. So ito lang ang masuggest ko sa inyo guys. Hindi naman tayo nag-iisa. Halos lahat tayong mga content creator o vlogger ay nakakaranas ng pagbaba ng ating mga views or minsan pa wala pang views. So maswerte na lang tayo kung hindi tayo dadapuan ng violation ni Facebook. So dapat guys, maging tibay or lakasan lang natin ang ating loob sa pagiging isang content creator or vlogger para maging successful tayo. Huwag ka agad susuko. Maraming pagkakataon na magawa ng paraan ang ating pagiging isang content creator or vlogger. So yun lang guys, follow and share.